Apat na katao ang nabautismuhan sa isinagawang Health and Family Seminar sa Quezon bilang bahagi ng pagpapalaganap ng mensahe ng kalusugan at pananampalataya. Ang seminar ay nagbigay ng mga mahalagang kaalaman tungkol sa malusog na pamumuhay at espiritual na paglago na naghatid ng inspirasyon sa mga kalahok upang mas lalo pang pagyamanin ang kanilang relasyon sa Diyos. Alamin ang kaganapan, si Anika Ilao para sa report.
Matagumpay ang isinagawang Health and Family Seminar na pinangunahan ng mga elders para sa Harvest twenty twenty-five. Ang makabuluhang seminar ay ginanap sa Sariaya S D A Church.
Sa nakalipas na anim na gabi-gabing seminar, umani ng apat na katao ang tumanggap kay Kristo na magpabautismo. Sa kabila ng tinatayang walumpung tao ang inanyayahan ang naging nakapakinig ng pabalita ng Panginoong Diyos. Ito ay naglalayong magbigay ng kaalaman at suporta sa mga pamilya na nagtatampok ng iba't ibang aktibidad at talakayan na naglalayong mapabuti ang kalusugan at ugnayan ng bawat isa. Bigay ng health lecture sina Ruthsel Umali, Josie Badiola, Melody De Leon, at Queen May Gomez para sa pangunahing panlunas ng mga karamdaman ng pamilya. Nagbigay naman ng mensahe gabi-gabi si Brother Melcher Cadiz at kanyang itinalakay ang doktrina mula sa paglalang, kasaysayan ng mga patriarka, at kanyang idiniin ang kahalagahan ng kapahingahan na kay Kristo lamang matatagpuan ang tunay na kaligtasan.
Ako'y nagpapasalamat sa, at, sa ating Panginoon Diyos na nagbigay sa atin ng buhay at kalakasan na sa pangangaral na ito ay naging matagumpay, marami ang nakinig at naniniwala ako na na kanilang naunawaan ang mga aral ng Biblia upang tanggapin nila ano po ang pananampalataya na kanilang, bagamat marami ang uh, nag-alinlangan sa pagkakataong ito ay nagamit ang inyong lingkod sa pangangaral ng Ebanghelyo.
Ako po ay nagpapasalamat po kay Jesus at dahil po naniniwala po ako na maliligtas ako. Sa pamamagitan ng bautismo, ako ay nananampalataya kay Jesus.
Kami ay nagpapasalamat sa Diyos na patnubay at gabay ng pangangaral dito po sa Sariaya Church ay nagtatagumpay. Ay nagsimula po kami noong first night until ngayon po Sabado ng tanghali. Nakita namin maraming dumadalo, maraming gustong makinig sa mga uh, lektora ng ating pong mga lecturer. At kanina po ang nakausap namin sila at talagang sila ay nagpatotoo na marami po silang natutunan. At ang iba po, yung iba naman po na uh, sila ay Ang iba ay gustong tumanggap pero ang iba din po ay mayroon pa pong pang-alinlangan sa kanilang mga puso. Kaya po ay kami nagpapasalamat sa Panginoon sa tagumpay. Kami nagpapasalamat na ang kalakasan patuloy pinagkaloob sa amin. Nang sa gayon po ay ang gawain na kanyang tinatalaga sa amin ay natapos sa tulong niya. Kaya po purihin ang Panginoon sa tayo manghimagod sa paggawa ng uh, gawain ay tinalaga ng Diyos sa atin. God bless po.
Matapos bautismuhan ni retired Pastor Danny Katapang ng C L C, iniharap sila sa Congregation Mother Church upang sila'y magbigay ng testimony.
Layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa. Ako si Anika Ilaw, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.